Ate Lakam, IG Live. Ito na ang sinasabi ni Paulo Avelino. Siya mismo ang nag-insist na pupunta din sa Korea para makilala ang buong angkan ni Kim Chiu at dumalo mismo sa araw ng kaarawan nito. Walang pamimilit, kusang sinabi. Lalo tuloy sumaya ang mga supporters sa bagong update na ito. Ang dami pala natin nag-aabang para mamaya. Samantala, ito naman ang ilang pagbati kay Kim Chiu. Happy, happy birthday to our Chinita Princess. Wish you all the best in life. More blessings and birthdays to come. We love you and support you always. Marami man ang hindi nakikita ang kabutihan mo dahil inggit sila sa'yo. Kami ng mga fans ay kitang-kita na napakabait mo. Hindi ka magtatagal sa mundo ng showbiz ng halos isang dekada kung hindi ka mabuting tao. Marami ka na rin naitulong o natulungan. Hayaan mo ang Diyos ang magbalik sa iyo ng iyong kabaitan. Ayon pa sa isang komento, "Thank you, Chiu family. Welcome agad si Pao. Ayan siguro ang surprise ninyo kay Kimmy nung biglang pagsulpot sa Korea. Handang iwan ang 16 hours computer games para sa kanyang prinsesa. Sana maglabas agad ng mga larawan. Abangers kung paano kiligin si birthday girl. Panigurado ang mga kapatid din ni Kim Chiu ay naroon. Muna na din ang mga pamangkin at syempre, present din si Ate Lakam para mag-surprise at magbigay ng birthday party kanyang kapatid na si Chinita Princess.